m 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 Nay, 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 na nai. nay, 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 po nay, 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 Ano nay, Ano nay, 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 na, nay, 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 English Oh. Uh -huh. Ano I'm ba English yan? yan. Hindi hmm. ano na naman pa. Amat ko sa gigising ko lang eh. Ano ba yan? Ano <laughs> ba hmm. e, Ano Meat. yan? <coughs> Surat ba mo. Surat Ano ba yan? Ang na. niki kayo ka pa. para tayo. Meat. <coughs> Bilis, mabubus tayo oras. Eh, ayun mo. Wala pa. Wala pa. <laughs> <Police, laughs> Bakit ba ako nasali dito tulog ako ha? Ah. Gumalay ko dyan si ginagawa ninyo. Naglalaro ko ang sinali niya ako. Naglalaro tayo, di ba? Tulog ako eh. Gusto <laughs> <Anong, laughs> na <kinaan yung> Tulog <laughs> ko eh. <laughs> Nantok na, ka ka <laughs> na. Oh. Marami <laughs> ka na. Anong kinalaman ko dyan sa laro nyo na yan? <laughs> ano tulog ako eh. Nagpinaglaro nyo ako. Gilaan. Winas <laughs> na yan ha. Ah. Alam kasali ka, di ba? Wala naman sali, pag tingin ko may bulbin ako sa kamay. Sa papel. Eh may hawak kaya kaya nga ni, pwede tira kasi may hawak ang bulpin tsaka papel. Eh hindi ko alam laro lang biglaan lang kayo nagaganyan magtingin. May hawak ang papel tsaka bulpin? Sino naglagay? Eh. Hindi niya na ito. Eh bakit ako ginising? Kasi na si Tito, bigla kaming kinalabit. Maglalaro daw kami. Kito yung, mo nang tulog si nanay, basta salihin niya nung malaki yung ginagawa ninyo. ni kasi, gabi na ula pang hapunan. Paano tayo kakain yan? Ano oras na ba? Ano nga, seven na. Ay nako. Muti mm. na lang eh, kinabi niyo. Napasarap na na tulog ko, magkabang muto na nga. Grabe. Muti na lang eh, nagising ang hindi, hindi tayo magkahapunan.